Oh, ha? Hindi ka natunawan, no? Buti nung nabaliktad ka doon. Sumabit ka, nagsuka ka. Oh, ayan yung mga... Ay, wag mo talsikan ng suka mo. Laki nito kanina, oh. Laki. Tubig ang laman. Ah, nagsuka-suka siya. Ayan yung mga sinuka-suka niya. Liquid. May kasamang solid. Oh, kawawa ka naman. Suka mo pa. Patingin. Ah. Suka mo. Sige. Isuka. <laughs> Isuka mo. Isuka pa. Pigain ko pa ha. Wait. Mm. Suka. Mm. Suka. Ah, suka ko mo. Mm. May, may kanin, hindi ka makakain. Hmm, malinis naman yung kanyang tubigan. May pagkain pa. Yung kanin, ayaw na rin. Hmm, nagsuka. Isuka mo na yan tubig dyan. Ano yung tubig dyan? Oh, mm. Pigain ko. Labas. Labas sa bunganga. Nagsuka ka na nga kanina. Baliktarin ba kita? Wait. Wait lang. Huwag kang umalis. Oh, suka. Oh. Baliktad na kita. Suka. Okay na? Hindi ka, ayan oh. Meron pa. Hmm. Tumutunog. Hmm. Kaya palang laki ng ano mo, nagbabulge. Mm. Nagbabulge. Hindi ka natunawan. Ano yan? Kumain ka na dyan. Oh, yan. Kalay-kalahig ka na dyan. Oh. Kalaykay pala. Sige. Mm. Kawawa ka naman mag-isa. Namatay yung partner mo. Hmm? Hmm. Na. Massage na lang kita. Oh, massage. Ayan, nakakatae na siya. Massage na lang kita, ha? Hmm, massage. Ayun, nakakapupo na siya, Lord. Kasi hindi nakakapupo din yata, eh. Dito may lumabas ng liquid sa kanyang ano. Oh, may sakit na yata yung manok namin. Yan. I-massage kita. Hmm? Sige, massage natin. Massage kita. Hmm, massage. Yan. Masahe. Hindi na ako nakalinis ng bahay dahil sa'yo. Naawa ako sa'yo eh. Hmm, ayan. Massage. Ayan. Massage para gumaling. May sakit ka. Hindi ka natunawan. Oh my God, kawawa ka naman mag-isa. Hmm, wait lang. Oh, sige. Massage natin yung mga ano mo. Hmm, sige. Oh, ayan. Okay ka na. Okay.